Pinag-iingat naman po ng P N P ang mga senior citizen na nagwi-withdraw ng pera sa mga A T M laban sa bagong modus na tinatawag na Glue Lady. Yan ang pampagising na balita ni Faith Del Mundo.
May bago raw modus ang mga kawatan at ang target nila, mga nagwi-withdraw sa mga automated teller machine o A T M. Ang siste, magpapanggap na empleyado ng bangko ang suspect at magkukunwaring tutulungan ng biktima sa pag-withdraw. Ayon sa Philippine National Police, mga senior citizen daw ang madalas na biktima na tinatawag nilang Glue Lady modus. Sa simula, lalapitan ng kawatan ng matanda at kunwaring tutulungan ng biktima. Kapag sinabi na ng biktima ang PIN ng card, ang kawatan ang pipindot sa A T M. Ang hindi alam ng biktima, nilagyan na pala ng glue ng suspect ang cash dispenser para dumikit at makuha ang perang wini-withdraw. Dito na niya sasabihin sa biktima na pumasok sa loob ng bangko at humingi ng tulong. Ang hindi alam ng biktima, nasa lisihan na siya at natangay na ang kanyang pera. Naglabas na ng babala ang P N P Supervisory Office for Security and Investigation Agencies kaugnay ng modus na ito. Hindi naman maiwasang maalarma ng ilang kapatid nating senior citizen.
Kung hindi ko kilala, hindi ko siya pinapansin. Hindi ko siya, kasi kung kausapin mo siya, hanggat ma, ano ka, ma-hypnotize eh. Nababahala ako. Kasi matanda na, niloloko pa eh. 'Di ba? Dapat nga, yung matanda yon ang tutulungan.
Si Mang Isagani ayaw na raw tuloy gumamit ng A T M.
Ayoko nang gumamit dahil kasi yung, dahil nga sa lang mga lumalabas na modus. Kaya parang nawala na ako ng gana gumamit ng A T M dahil kasi marami na balita ko, marami nang naluloko.
Paalala ng pulisya sa publiko, huwag basta-basta maniniwala sa mga taong kunwaring tutulong sa pag-withdraw.
Huwag po tayo magtiwa-tiwala sa kung kanino man lang. Uh, maging alerto po tayo sa lahat ng oras at kung maaari po, kung tayo po ay may problema sa pag-withdraw uh, sa mga A T M machines, uh, sumangguni po kayo sa ating mga security guards.
Hinimok din ng pulisya mga security agency na paigtingin ang training ng mga security guards sa mga bangko.
Ini-integrate din po natin ito during the trainings ng ating mga security personnel para maging aware sila sa mga common scenarios kapag nasa labas na sila on their um, post.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.